Ito na mga kapatid, uh, nabaklas na natin ano. So hindi ko na binaklas ang aking pulley kasi ito lang naman ang papalitan natin. So ito na, nabaklas ko na rin yung ating spring. So papalitan ko to talaga, no? So, ayan yung luma. At ngayon, ito naman ikakabit natin bago. Okay? Ayan. Tapos isa pa pala, magpapalit muna ako ng aking knurling na uh, groove bell. At kasi itong isa na to ay bengkong daw, kaya nagda-dragging. So ako naman muna magta-try kung gaano ka totoo yung dragging, no? Uh, titingnan ko sa dalawang araw o isang araw lang kung ito ba talaga ay magkakaroon ng dragging ang aking unit. Kasi dahil dito ay may dragging, okay? Uh, pinalitan ko na rin to sa ating kapatid. Kasi nga, hindi to daw na kukuha yung dragging ng kanyang motor. So try natin. Okay, konting update lang yan. I-update ko rin to pag uh, natapos na, uh, paanda rin natin. Kung magkakaroon nga ba ng dragging o magkakaroon ulit ng arangkada.